Naranasan mo na bang mapagod umasa? Yung tipong araw-araw kang nagpe-pray, pero parang tahimik si Lord. Paulit-ulit mong tinatanong, Lord, hanggang kailan ako maghihintay? Hanggang kailan ako magtitiwala kung paulit-ulit lang akong nasasaktan? Kung naramdaman mo na, yan, hindi ka nag-iisa. Pero may isang napakagandang paalala ang Diyos sa Zechariah nine twelve. Return to your stronghold, you prisoners of hope. Even now I announce that I will restore double to you. Sabi ni Lord, bumalik ka sa stronghold mo. Bumalik ka sa Kanya. At ang tawag niya sa mga tulad mo at tulad ko, prisoners of hope. Ang ibig sabihin nito, kahit anong mangyari, hindi ka makakatakas sa paniniwalang mabuti pa rin ang Diyos. Kahit maraming tanong, kahit maraming delay, kahit maraming sugat, pipiliin mo pa rin siyang paniwalaan. Kasi alam mong hindi siya kailanman pumalya. At ngayong araw, gusto kang paalalahanan ni Lord. Hindi pa siya tapos sa'yo. Ang tunay na pag-asa, hindi nakabase sa sitwasyon. Ang pag-asa ng mundo ay parang emosyon. Dumarating at umaalis, depende sa nangyayari. Pero ang pag-asa na galing kay Lord, hindi nakadepende sa sitwasyon mo, kundi sa katangian niya. Kaya kahit may luha ka, may dahilan pa rin para ngumiti. Kasi alam mong mabuti pa rin siya. Ang ibig sabihin ng hope sa Bible ay joyful anticipation of good. Ibig sabihin, kahit hindi mo pa nakikita ang sagot, umaasa ka pa rin na may mabuting mangyayari. Hindi dahil sa lakas mo, kundi dahil kilala mo kung sino ang Diyos mo. Isipin mo si Abraham. Matanda na siya, si Sarah hindi na pwedeng manganak. Pero sabi ng Romans four eighteen, against all hope, Abraham in hope believed. Kaya kahit imposible na, naniwala pa rin siya. At totoo ngang nagkaanak siya. Ganon din si Lord sa'yo. Minsan hindi mo pa nakikita, pero gumagalaw na siya sa likod ng eksena. Kaya kung ngayong araw parang walang sagot ang mga panalangin mo, huwag mong isipin na tahimik si Lord. Baka gusto lang niyang patatagin muna ang pag-asa mo, para pag dumating ang sagot, hindi ka lang masaya, kundi mas matatag. Minsan dinadaan ka ni Lord sa mas mahabang daan dahil mahal ka niya. Nakaka-frustrate kapag parang ang bagal ni Lord. 'Di ba? Lahat ng tao sa paligid mo, may breakthrough na, may promotion na, may sagot na. Tapos ikaw, parang naiwan. Pero minsan, hindi delay yan, detour yan na galing kay Lord, tulad ng mga Israelita. Nang paalisin sila ng Diyos sa Egypt, pwede naman silang dumaan sa pinakamadaling ruta papuntang Promised Land. Pero sabi sa Exodus thirteen verse seventeen, God did not lead them by the shortest route, for they might change their minds and return to Egypt.
Ibig sabihin, kaya naman nila physically, pero hindi pa handa ang puso nila. Kaya minsan, pag hindi pa binibigay ni Lord ang hinihiling mo, hindi dahil ayaw niya, kundi dahil gusto ka niyang ihanda. Ang delay ay hindi rejection. Ang detour ay hindi abandonment. Madalas, protection pa nga ito. Kasi alam ni Lord kung kailan ka handa. Kung ibibigay niya agad ang blessing habang immature pa ang puso mo, baka masira ka lang. Kaya hinuhubog ka muna niya sa disiplina, sa pagtitiis, at sa pananampalataya. Kung nadarama mong mahaba ang daan, huwag kang sumuko. Baka kasi yan ang daang ginagamit ni Lord para dalhin ka sa tamang panahon, hindi lang sa mabilis na panahon. Ang walang pag-asa ay senyales na may kasinungalingang pinaniwalaan. May mga area ba sa buhay mo na parang tinanggap mo ng hanggang dito na lang ako? Yung tipong nasanay ka ng wala, kaya tinigil mo ng maniwala? Sabi nga ni Bill Johnson, "Any area of your life where you have no hope is under the influence of a lie." Ang hopelessness ay hindi natural sa anak ng Diyos. Kasi kung may Diyos kang buhay, dapat may pag-asa kang buhay. Kaya kapag nawalan ka ng pag-asa, tanungin mo, anong kasinungalingan ang pinaniwalaan ko? Na hindi na ako magbabago? Na hindi ko na kayang mapatawad? Na hindi ko na mararanasan ang tagumpay? Pero sabi ng Isaiah sixty-one verse seven, "Instead of shame, you will receive a double portion, and everlasting joy will be yours." Ang katotohanan, may double restoration si Lord. Hindi lang niya aayusin ang nawala, babalik pa ito ng mas maganda. Hindi lang niya tatanggalin ang sakit, papalitan pa niya ng kagalakan. Kaya huwag mong hayaang nakawin ng kaaway ang pag-asa mo. Kung hopeless ka ngayon, alalahanin mo, hindi yan galing kay Lord. Ang pag-asa ay galing sa Kanya, at habang siya ay buhay, may dahilan kang umasa. May double restoration si Lord. Sabi ng Zechariah nine verse twelve, "Even now I announce that I will restore double to you." Ibig sabihin, kahit ngayon pa lang, kahit bago mo pa makita, idineklara na ni Lord na may double restoration sa buhay mo. Hindi lang niya ibabalik ang nawala, dodoblehin niya. Kung nawalan ka ng kapayapaan, may double peace na paparating. Kung nawala ang joy mo, may double joy na ihahanda si Lord. Tingnan mo si Job. Naubos lahat, pamilya, kabuhayan, kalusugan. Pero hindi siya bumitaw sa Diyos.
At sa Job forty-two ten, sabi ng Biblia, "The Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before." Kaya kahit sa gitna ng mga luha mo, tandaan mo, may ending si Lord na hindi mo pa nakikita. At ang ending na yon, doble sa nawala sa'yo. Hindi pa tapos ang kwento mo. Baka ngayon, nasa gitna ka pa ng kabanata ng paghihintay, pero may paparating na restoration chapter. Kasi si Lord, hindi lang Diyos ng simula. Siya rin ang Diyos ng pagbabalik. Tayo'y manalangin. Panginoon, maraming salamat dahil hindi mo kami pinapabayaan kahit sa mga panahong tila wala na kaming pag-asa. Salamat dahil kahit tahimik ka minsan, hindi ibig sabihin ay wala kang ginagawa. Ngayong oras, tinatanggap namin ang katotohanan na ikaw ang aming stronghold, ang aming kanlungan, at ang aming pag-asa. Lord, para sa lahat ng nakikinig ngayon na pagod, bigyan mo sila ng bagong lakas. Ibalik mo ang apoy ng pananampalataya sa puso nila. Alisin mo ang mga kasinungalingang nagsasabing, "Tapos na," at palitan ito ng katotohanang may ginagawa pa si Lord. We believe, Lord, that you are restoring what was lost. Not just restoring, but doubling it in your perfect time. Gamitin mo ang delay na ito para patatagin ang aming pananampalataya. And when the breakthrough comes, may we never forget that it was all because of your faithfulness. We declare that we are prisoners of hope, bound not by fear, but by faith in your goodness. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, huwag kang aalis nang hindi mo binibitawan kay Lord ang bigat ng puso mo. I-comment mo sa ibaba ang iyong prayer. At mag-pray ka rin para sa iba sa comment section. Baka yung simpleng panalangin mo, maging sagot sa panalangin ng iba. At tandaan, bawat like mo sa video na ito ay isang paraan para mas maipalaganap ang salita ng Diyos at maabot pa ang mga taong kailangan ng pag-asa. Sa simpleng pag-click mo ng like, share, at subscribe, nakikibahagi ka na sa misyon ni Lord na ipalaganap ang liwanag niya. Subscribe para sa mga susunod pang Tagalog devotionals na magpapalakas ng pananampalataya mo araw-araw.